Kami itlog ng tabon. Yan, laki oh. Itlog ng tabon. Guys, oh. Bukol na bukol, no? Pisahan na. Ilang piraso yan? Ay, pagsugad na sito. Ayan na guys, oh, nakaisa na kami. Yan. Kita ni Kuya Sandy. <laughs> Ay, hindi. Ayan na. Ayan, oh. Ayan. Ito na. Ito, ayan. Sunod-sunod ito da. Naka na to usa. Sunod-sunod ito da. Kuan na ito patalibong. Ito na. Ayan guys, oh.
Sana na tan.
Tan, sa bado.
Gamit ang dinosaur.
Ay, basi. May dito, sunod-sunod dito. Ayan na guys, nakaisa na. Gin, gin. Yung itlog ng tabon. Ayan yung itlog na normal, oh, guys. Oh, yan ang itlog ng kuha namin sa bundok. Ayan, oh. Lalaki. Ayan, itlog. Ito yung itlog. Liit. Ito yung guys natin. Ayan guys. Hi guys, ayan guys, maghihiwa tayo ng kamatis. Ayan. Ito pa yung sibuyas para sa itlog. Ayan. Kami na nahiwa guys. Guys, tatlong sibuyas. Hiwain na natin. Tatlong sibuyas. Mayroon pa. Ayun. Ayan na guys, naka-ready na guys. Oh. Ito yung itlog. Ayan. Apat na piraso yung karami. Salang na natin. Guys, oh. Kadamo.